Sa pangunguna ni Governor Ramon V. Guico III, matagumpay na nanumbalik ang industriya ng asin sa Pangasinan. Dahil dito, nagkaroon muli ng hanapbuhay ang mahigit 100 pamilya sa Barangay Zaragoza, Bolinao. At bilang pasasalamat, muling isinagawa ang Asin Festival at ngayong taon, mas naging makulay at engrande ang pagdiriwang. Ayon kay Governor Guico, ang pagkabuhay ng industriya ng asin sa lalawigan ay isang mahalagang hakbang sa pagpapanatili ng yaman at kultura ng Pangasinan.
What's important most of all is that the province has regained the management of the salt farm, which is attached to the identity of Pangasinan, a place where you or we produce salt. Hindi mo mababayaran ito, matutumbasan ng anumang halaga, because this is who we are as Pangasinenses.
Sa naging pagdiriwang, tampok ang makulay na float parade at street dance competition na sinalihan ng iba't ibang grupo na kinabibilangan ng mga estudyante mula sa barangay. Masaya at buong pusong inialay ng komunidad ang selebrasyon sa mga manggagawang nagbabalik sigla at industriya ng asin. Ayon kay Punong Barangay Armando Ocde, halos 70% ng kanilang mga residente ay nagtatrabaho ngayon sa Pangasinan Salt Center.
So ito inaalay namin sa mga pamilya ng mga trabahador na almost 70% na constituents, mga pamilya sa Barangay Zaragoza ay nagtatrabaho sa Pangasinan Salt Center ngayon. Napakasaya at pasasalamat namin sa suporta ng ating mahal na Governor Ramon Monmon Guico dahil kung wala po siya, baka po hindi ganito kagarbo, kaganda ang presentasyon ng Third Asin Festival.
Sa ngayon, ang Pangasinan Salt Center ay may 123 employees. So, ibig sabihin, 123 families po yung natutulungan ng Pangasinan Salt Center. Pangalawa, alam po naman natin na yung Pangasinan Salt Center, yung isa sa may pinakamalaking nagsusupply ng asin sa bansa. Last year, nakagawa po tayo ng 6,500,000 kilos na asin. At sa taong ito, 2025, nakapokus kami para makagawa po tayo ng 10 million kilos na asin para po sa mga mamamayan ng Pangasinan.
Hindi rin nagpahuli ang mga residente, estudyante at guro na buong pusong naghanda para sa street dance competition.
Naming pinagdaanan bago po namin makamit yung champion. Ang saya-saya po namin kasi unexpected po na kami po pala yung champion. Yun po.
Sa pagtatapos ng pagdiriwang, muling pinagtibay ng Asin Festival ang pagpapahalaga ni Governor Guico at ng buong lalawigan sa industriya ng asin.
Patunay ito na sa patuloy na pagsuporta sa lokal na hanapbuhay, mas maraming pamilya ang magkakaroon ng mas magandang kinabukasan sa Pangasinan. Valerie Dismaya, RNG News.